Negative emotion.
Amen.
Nganong naa may negative emotion? Kinsa day creator? Sino ba ang tagagawa ng iyong damdamin? Si, ano ba? Bro Ruel ba? Ang ibang persona ba ang gagawa ng iyong emosyon na mararamdaman sa loob? Hindi. Ikaw. Kailangan mo maging aware para kung may kaganapan na nagawa ng ibang persona sa harap mo at normal na uusbong ang iyong emosyon, pero pag aware ka, na ma-manage mo ang iyong emosyon.
Amen.
Ito, ano ba ang kasalanan ng sarili mo sa pagkakamali na nagawa ng ibang tao? Bakit sarili mo ang paparusahan mo? Dahil sa oras na magalit ka, nadala ka ng emosyon, nagalit ka, nalungkot ka, may maraming masisirang mga cells sa iyong immune system, sa iyong human body. Mas stress ka, ang imong lawas normal, mag-release siya og toxic.
Kinahanglan yung mga cancer cells, mo-activate siya.
Ma-activate siya, imo ra hiluan imong kaugalingon. Kung imong hunahunahon karon, kinsay hinungdan sa mga sakit? Ikaw ra oy. Sino bang responsable sa iyong pagkagalit? Sabi mo, ang asawa ko kasi ang tigas ng ulo. Si kapitbahay kasi, marites ng marites kaya nagalit ako. Ano nangyari? Kung siniraan ka, galit ka.